Lumala na siya. Umabot na sa brain ko. Kasi marami na akong naramdaman na sakit.
Pait gyud kayo. Motrabaho ko, wala siya mobantay kay kinahanglanon siya agakunon. Kaon niya, ang tambal. Ako mong gitanan. Kutob gyud sa akong mahimo, ako gyud siya atimanon.
Gusto ko pang mabuhay. May mga anak pa ako eh.
Nandito na, ang daan mo sa doon.
Asa dapit?
Wala mira diri. Nana gini kusada ko, taon na wala na. Oh, tana tana eh.
Asa dapit ilang Jasil day? Ha?
Kubaya lang niya dyan.
Subayon lang.
Nya, ikaw man na lang may murag may agyanan na to padong kay adto lakot.
Ah.
Dili lang mira, dili pod.
Layo.
Thank you.
Pip pip. Hello guys, ngayong araw po, nandito po kami ngayon sa Purok Upper, medyo bundok na. So mayroon tayong dalawin dito, si Jasil.
Si Ate Jacel at saka yung asawa ni Ate Jacel, si Yuyet.
Di man na.
Oh, si Yuyet Dimana. Ano po nangyari talaga sa inyo? Pwede namin malaman. Oh.
1 year na kapin.
Oo.
1 year mahigit na niya. Ang hindi kasi ako nakatuloy sa aking mga laboratory noon. Gusto ko sana magpa-opera. Pero ayaw ng asawa ko eh kasi takot siya.
Oo. Tapos?
Tapos ngayon lumala na.
Oo.
Lumala na siya. Umabot na sa brain ko. <laughs> Pati marami na akong naramdaman na sakit.
Oo. So ngayon po ay
Nahihina na.
Oo.
Halos hindi ko na kaya maglakad. Na-admit ko. Nabalik-balik sa ospital.
Oo.
Ngayon, hinang-hina na. Hindi na ako makakilos ng normal. Marami na ako dinaramdam na sakit sa katawan. Hindi na ako makakain ng ano
Kaon siya gamay.
gusto. Kasi bloated yung ano ko, tiyan ko.
Puno na yung tiyan.
Oo.
Kasi may ano na daw ka ng ang atay ko ay mahina na daw.
So na-complicated kasi cancer.
Oo, cancer.
Aggressive daw nga klase sa cancer.
Oo ba?
Na sa akong utok kay katong sa akong CT scan kay kuha na sad siya, padulong na siya spread sa aking brain.
Oo. Oo. Kuya Yuyet, ang anak nyo dalawa, ano po yung natrabaho ninyo?
Oo. Sa ano po, trucking.
Trucking.
Oo.
Nag-leave muna kayo?
Oo, leave.
So
Kasi hindi ko po ano pwedeng iwan yung asawa ko. Aral.
So napakahirap no kasi dalawa lang yung anak ninyo, ang isa wala dito at saka nagkaganito si Ate Jacel, humihina na. Yan, nag-leave muna kayo para malagaan si Ate Jacel.
Oo.
Walang sugat.
Wala, walang sugat. Oh, walang sugat.
Walang sugat. Parang ano lang, anong naramdaman mo noon yung una?
Pa.
Gahi lang siya.
Parang tumigas.
At tigas lang.
Oo.
So napacheck up niyo sa doktor.
Mm.
Tapos, anong findings doon sa doktor noon?
Malignant na daw.
Malignant daw.
Dinala niyo ulit sa doktor.
Oo.
Nagpabiopsy.
Oo.
Bago lang, nagpabiopsy.
Oh, bago lang. Due kwan, ano, March 28.
Oo.
Yeah, ang result kwan, April 14. Yun, ano, Kanang ipa ano daw, ER, PR, tapos para maano daw, masuri kung ano yung laman, maano daw nila, chemo ba or kanang opera.
Carcinoma. Anong klase ng cancer?
So wala pa ang resulta para malaman kung mag-chemo ba or operahan.
Anong klase ng cancer? Oo. O opera, oo. Uban, mayroon, oo, oo, kunti, oo.
Mayroon ding nag-abot konti-konti. Tapos
Ang uban hiniram.
nanghiram kayo.
Oo.
So malaki ang utang nyo ngayon.
Malaki.
So kailangan ng malaking halaga. Yan nga, nakautang-utang sila. So ngayon po, Kuya Yoyet, Ate Jacel, kung ang desisyon sa doktor na paoperahan, willing kayo magpa-opera, ganon.
Oo.
At saka kung resulta sa test kung mag-chemo, willing kayong mag-chemo, ganon.
Oo, chemo. Oo.
So ang problema,
Ano, pambili ng ano, tambal, meron na nung mm.
Mahabang gamutan kasi
Mm.
mahabang gamutan.
wala kaming ano.
Oo.
Oo. So yan ang problema nyo ngayon. So yan po ay kaya nga naparito kami na kahit papano eh makaabot tayo ng tulong sa kanila at saka ganun pa rin ate, magbabaka sakali pa rin tayo pamagitan ng aming social media account sa FB, sa YouTube, mayroong makapanood, makadagdag.
Sana matulungan ako sa sitwasyon ko ngayon kasi gusto ko pang mabuhay. Gusto ko pa sana. Sana matulungan niyo ako. Magamot itong anong karamdaman ko. Kasi may mga anak pa ako eh.
Sa ngayon po, mayroon akong ibigay sa inyo, kunti lang to. Sana kuya makakuan ha, makatabang-tabang kung naamoy unang labi na sa pagpalo up ninyo, lalo na sa pagpalo up ninyo sa resulta sa biopsy.
Oo. Oo, 2 weeks.
2 weeks, 2 weeks from now, nanay resulta ko no.
Oo, 2 weeks. Oo,
So yan po guys, ang hinihintay po nila, ano po ang resulta sa biopsy.
Result sa ARPR.
Oo, para sa sunod na hakbang po eh pwede ba maoperahan or makimo. Oo, so pira talaga kapag basta magkasakit, kwarta gyud ang importante nya. Kani ang kwarta mao lagi nga abagan po nato pagampo ha. Si 1 5 5,000 5,000.
Oo.
Ito pong 5,000 galing po ito sa Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey.
Nobina Group.
Ma'am, 5,000 po ang ibinigay ko kay Ate Jacel. At saka itong 5,000, 1, 2, 3, 4, 5, 5,000 galing sa El Shaddai Family of Singapore. Maraming salamat po sa inyo. Kuya Yoyet, mayroon kayong 10,000. Sana ha, oh, sana sa ngayon makatulong sa mga ano po ninyo.
Salamat.
Kanang kung mayroon siyang mga emergency nga paliton, na aday mo mapalit. So, yan po, sana din mayroong magdagdag kasi malaki pa yung pira kakailanganin nila, lalo na kapag makuha na yung resulta sa biopsy, maoperahan or magkimo. So malaki pang pira ang kakailanganin yan.
Salamat sa nag-sponsor NEOC og si Juan ano Brot Ata.
Maraming maraming salamat po sa inyong tulong at sa mga sponsors niyo po. Maraming salamat.
Oh, so makatulong na sa ngay karon ate.
Nakatulong na hindi namin inaasahan ang tulong niyo ngayon.
Oo.
Maraming maraming salamat po.
So magpray lang ta ate ha kung naay modugang ha, hinamang hinaot ha. Hikapon sa Ginoo ng mga nananaw na ay mudugang. So naa ba mo GCash number?
Oh na.
Naa. So yan na mayroon sila. Kung sino pong gustong mag-direct po sa kanila through GCash, so ibigay namin, ilagay namin sa screen dito sa taas ang GCash number nila. Ilagay ko dito sa taas ha, sa screen ha. Ang GCash number ninyo kunin ko mamaya ha.
Ah.
Oo. Dito po, kung sino pong mag-direct, mag-abot sa kanila po, ay pwede kayong mag-message sa kanila or yan, ito pong GCash number nila. So yan po. Yan po, maraming salamat ha sa El Shaddai Family of Singapore, 5,000. Ang Novena Group, Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey, maraming salamat, 5,000. Yan. Sige ha. <coughs> Basta magampo lang ta sa Ginoo. Basta mao ra to ate, ayaw lang jud pawala sa paglaom ha. Think positive lang jud. Maayo ra kita basta makuan ng Ginoo, maluoy ang Ginoo. Ha? Oo. Sige.